So ayan guys, pupunta tayo kay Hepe. Google search natin yung kanyang bagong hideout. Sabi eh, search lang yung hideout ni Hepe. Yan. Ayun, makikita na hideout ni Hepe. Direction. Mga ilang oras ba to? Can't find a way there. <laughs> Wow! Patay tayo dyan. Oh, ayun. <laughs> Kanina, can't find a way there ah. So pwede tayo sa Dasma. Pwede rin tayo dito sa Tagaytay. Tapos, tawag nito? Ano yan? Amadeo. Oh, yun, pwede Amadeo. Mas maganda din sa Amadeo, dire-diretso. Yan. So magtatagaytay na lang ako para medyo malamig din ang biyahe. Alright. Let's go. Ano?
Saan na sila, Hepe?
Ha?
Saan na sila banda?
Sa may, doon din malapit sa bahay nila, sa Tanza. Punta Dos. Let's go. Tagaytay na lang tayo dadaan. So ayan guys, nandito na tayo sa may corner ng Governor's Drive, no? Tatagos lang tayo. Bale, dumaan pala tayo sa Amadeo. Ayan. Yung kabilang ano, kabilang stoplight dun sa kaliwa, yun yung ano, papuntang Tanza talaga, diretso. Kumbaga dito lang tayo dumaan kasi mas matraffic dun sa kabila. Lalo na pagka napadaan ka dun sa paradahan, sa barangay paradahan, mas matraffic dun. So, wala tayong sinasabi nilang ano eh, uh, manggahan. Parang dito yung bandang manggahan. Kaya hindi masyadong matraffic. Bale, ang lulusutan pala natin guys, ito, Daang Niya. May shortcut ka pa, patawid dun sa kabila. Dadaan tayo sa medyo maliit lang na daan. Medyo makitid. Malubak-lubak pa nga dun eh. Pero maganda nung paglabas mo, malapit na kila Hepe. So ito guys yung Daang Niya, no? Dito tayo dadaan.
Continue for one and a half kilometers.
Bali, one point five kilometers din para makatawid dun sa kabila, kabilang highway. So, malamang itong sinusundan ko sasakyan, eh, doon din ang punta. Ayan guys, so kung nakikita nyo, medyo pakitid lang ang daan, ano? Tamang-tama lang na magsalubungan, one way papunta, one way pabalik. Maambon na! Sana hindi muna magtuloy-tuloy. Marating muna ako sa shop ni Hepe. May dadaanan din palang maliit na tulay dito. Ah, one way, one way lang. Hindi pwede magsabay. Makitid kasi yung tulay eh. Ayan guys, so nakita nyo yung daan, oh. May mga basag-basag na na mga semento. Marami na rin mga sira.
In two hundred meters, turn left. Turn left.
Turn ano? Turn right. Yan. Tapos turn left dito.
In four hundred meters, turn right.
So yung pagliko nyo doon guys, mga around four hundred meters na lang para makalabas. Marami rin sumusurkat dito eh. Yan no, may mga basag-basag na nadaan. Hindi na rin kagandahan kaya. Lubog-lubog na. Malapit kasi sa ano eh, oh. Sa tawag nito, palayan.
Take the next right.
So ibig sabihin yung lupa rito, malambot lang. So pag nadaanan ng mga mabibigat na ano, ah, dito, wala ko diretso. Ayun. Kaya binibidyo ko eh, para at least baka merong dumaan dito, ah, alam nila yung <laughs> yung likuan.
Continue for
Ayan oh, liit lang ng daan. Ayan, may dadaanan ulit tawag dito, intersection. Ano kayang ano to? Nakakita nyo guys, yung kalsada oh, bitak na oh. Bumibigay na dito. Kasi nga, parang pinatong lang yan. Tapos sinemento kasi tingnan nyo yung kabilaan pala yan. Dito, oh, bitak-bitak din. Kaya kung halimbawa four wheels ka, parang nakakapa, nakakaalangan na dumaan dito. Katulad niyan, tingnan nyo yung daan na yan, oh. Lalo na kung yung four wheels mo medyo mababa lang ang clearance, ground clearance. Dedehado ka dito. Kung motor okay lang kasi nakakaga, nakakalipat-lipat ka, nakakahanap ka ng daan. O yan, oh, tingnan mo yung tricycle, oh. Lumabas na dun sa <laughs> kalsada, bumaba na isang gulong niya dun sa lupa. Uy, paabutin mo naman ako kay La Hepe bago mo ako ulanan.
In two hundred meters, turn right onto Tanza Trece Martires Road.
Malapit na ako, oh. Nasa three hundred meters na lang. Wala na nga, two hundred meters na lang.
Ito, may malakas ah. one hundred meters. Ayan na oh, palabas na dyan oh.
Turn right onto Tanza, Trece Martires Road, then your destination will be on the right.
Ay, umuulan na. <laughs> Kakanan tayo. So dito lang pala, malapit sa along the ano, highway din. So saan kaya dito? Baka dun sa unahan na yan.
Your destination is on the right.
Ah, ito, nandito. Ito na, kila Hepe. <laughs> Inaabot ako ng ulan, oh. Buti dito na ako inabot sa may daang niya. Diyan sa Timika? Diyan sila?
Tawagin mo daw siya pag nandito ka.
Ah, okay. Eh. Tao po. Hello. <laughs> Okay din pala dito ah. Ah, may labasan pa?
Opo.
Ibig sabihin itong space na to kasama to sa inuupahan nyo?
Um,
O ito lang. O ah, ano to? Kumbaga parang right of way. Kasi meron pa palang nakatira dyan sa likod. Ayos ah. Not bad.